Hi guys! Ang tagal ko ngang hindi nakapag-upload ng content, kaya ngayon magsisipag na ulit ako. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan sa mga magiging content ko, para na din sipagin pa ako lalo gumawa ng mga video. So ang video natin for today mga guys is labor ang bida nyo sa paghahalo ng semento, <laughs> haha. Gawa nga ng banda dito sa may likod ng bahay namin ay pumapasok yung tubig sa may banda sa loob ng kusina namin kapag naulan ng malakas. Kaya kailangan namin sementuhin sa likuran ng bahay. De bali yung gagawa nga pala at magsesemento or magpapalitada ay si Kuya Joseph. At ako yung labor niya, tagahalo at tagahatid ng semento. Alright. Bago nga pala yon, tinistis muna ni Kuya Joseph yung mga matutulis na sumobrang semento para mabilis kumapit yung ilalagay na hinalong semento. Mas mainam talaga na gawin na natin yung mga bagay na dapat gawin para sa ikakagaan at ikakapanatag ng loob natin. Kasi kung di pa natin gagawin, hindi mawawala yung isipin natin kagaya nga nitong ginagawa namin. Much better na gawin agad para no problems na. Alright, alright. At nung natapos na magtistis ni Kuya Joseph, agad-agad niya na itong nilagyan ng semento. Inumpisahan muna niya sa baba hanggang pataas. Kaya sa mga madadaanan nitong video ko, baka naman ha, pa-react, comments, share, and follow na kayo mga guys. I love you all. Dito nga, eh dire-diretso na sa pagpapalitada si Kuya Joseph at ako naman tagahalo at tagahatid sa kanya ng semento. Grabe, naalala ko lang noon kasi yung dati naming bahay almost twenty-one years na yon. Tapos pinaalis kami ng government kasi nga sa kanila yung lupa na pinagtayuan ng bahay namin. Tapos ayun, hindi man namin tanggap pero kailangan tanggapin kasi hindi nga sa amin iyon. Tapos nung time na sig na yon, siguro mga one week ang nakalipas simula nang umalis kami sa bahay na yon at tumira muna kami sa kaibigan ng tita ko kasi meron silang ekstrang kwarto. Kaya sobrang thankful kami nun sa kaibigan ni tita. Tapos kinabukasan, may mga bako o kubota na gumawi sa pinagtayuan namin ng bahay para daw umpisahan na ang pagbabako dahil nga gagawin na daw itong riprap. So yun nga mga guys, kasi sa gilid kami ng ilog noon nakatira. Pagkatapos nun, diretso-diretso na sa pagbabako sila hanggang sa bumigay na yung bahay namin. Gumuho ng tuluyan at nasama yung mga hindi pa namin nakukuhang gamit. Sumama, sumama sa pagguho mga gamit naming matitino, nasira pati bahay warak-warak. So yun lang guys, naalala ko lang. Salamat sa pakikinig ng kwento ko. Alam yan ng mga solid na supporter ko bago kami napunta dito. Eto na nga mga guys ang resulta nung natapos na sa pagpalitada nitong likuran namin. De bali ganito lang pala kataas yung pagplatada kasi yun lang naman yung may problem. Dahil dun napasok yung tubig sa kusina namin kapag naulan ng malakas. So hanggang dito na lang mga guys. Bye-bye!